Oh! Hala, day! Ang ganda ng kidlat, nakita kayong dalawa. Ayan oh! Oh my God! Oh my God! Oh my graciousness! So dito muna kami sa ano, Naujan tutuloy. Ta uh, ikaw na, ikaw na.
Ikaw ibibidyo. Hindi, ikaw dapat. Bubuksan mo siya, oh.
Kasi ang pangit ng aurahan ko. Sige, oh.
Pati yung buhok mo halatang bagong gising ka.
Wag na nga, natamad ako mag-ayos-ayos. Natamad ako ayusin. I'm, you know, I'm lazy to fix myself. Yan. Maka-English lang. O, ayan. Ayan. So, ito na siya. Binuksan na natin ang tarangkahan. So, this is it. Oh my goodness.
Oh, look! It's so beautiful.
Saan? Oh my gosh, ang ganda. Ito yung mga gusto kong ano dahil nakikita sa ano, sa beach. O, di ba? Ang ganda niya, talagang typical na ano, no, day? Ala, oo nga. Oh my gosh, ang, ala, oo. Hala. Ang dami. Ang dami palang isda dito. So hello mga beshi, papunta kami ng Naujan, yun yung uh, sunod sa Calapan na bayan.
Kung tutuusin pala, kayang ibiyahe ng five hours ang ano eh.
Ang Boracay?
Hindi.
Ang?
Cavite to sa atin, Victoria.
Ayan, nandito na tayo sa may Naujan. Yan yung pinakang symbol na nasa Naujan ka na. So papasok tayo dyan. Lumampas ata kami mga beshi. Dapat sa ano kami, Barangay Santa Cruz. Nakalampas yata kami, so babalik kami.
Ayan, itanong nga natin diyan sa ano, sa tricycle. Ibaba mo nga yung ano mo dyan.
Ito.
Santa, Santa Cruz sabihin mo.
Nandito tayo ngayon sa uh, beach resort sa may uh, Naujan. Dito muna kayo matutulog ngayong gabi. Actually, pumunta kami ng pumunta kami, dadali, dadayuhan kaming, uh, dadaluhan kaming kasal ng pinsan namin. So, sa Saturday pa yon. So, dito muna kami sa ano, Naujan tutuloy. Ta at dito kami guys. Ayan, maganda siya. Mamaya ko ipapakita yung room, yung loob. Uh, naka-aircon naman siya. Itong room na to, uh, ano siya? two five. Isang gabi. two five siya. Tapos sa mga cottages. Cottages? Magkano yung mga cottages dahil hindi mo alam, no? Wala.
Ayun, as, uh, as uh, nakikita nyo, talagang kami lang ang tao. Siguro, kasi sino, sino ba naman ang magsiswimming ng <laughs> Huwebes na araw ng Huwebes, di ba? Kami lang ng mga hindi normal na pag-iisip.
Tao na magsuswimming may pasok eh.
<laughs> Na may pasok, di ba? So, ayan ang dagat. Mamaya na kami pupunta kasi medyo pagod kami. Ayan. Maganda. Maganda man ang dagat namin doon. <laughs>
Normal na tao na pagsuswimming.
Kasi di ba naman ang normal na to, anong swimming na may pasok, ano?
Alam mo ba, mas maganda na nagtatapak ka dito.
Ayan. Oo nga. So, magtatapak tayo ngayon kasi mas maganda daw nagtatapak. Okay. Oops.
Ay, dapat tanga, dapat ibidyo mo yung pagbukas ko ng ano.
Teka, tapak tayo ha? Ah, sige.
Ikaw ibibidyo.
Ikaw na, ikaw na.
Hindi, ikaw dapat. Bubuksan mo siya, oh.
Kasi ang pangit ng aurahan ko. Sige, oh.
Pati yung buhok mo halatang bagong gising ka.
Wag na nga, tatamad ako mag-ayos-ayos. Natamad ako ayusin. I'm, you know, I'm lazy to fix myself. Yeah. Maka-English lang. O, ayan. Ayan. So, ito na siya. Binuksan na natin ang tarangkahan. So, this is it. Oh my goodness.
Oh, look! It's so beautiful!
Saan? Oh my gosh, ang ganda. Ito yung mga gusto kong ano dahil nakikita sa ano, sa beach. O, di ba? Ang ganda niya. Talagang typical na ano, no, Day? Super ganda. Ha? Ano nga lang siya, uh, kahit na yung sand niya ay is black, talagang maganda. Maganda siya. Yun lang ang masasabi ko. Pasensya na kayo yung magpakita ng face lock. Ay, ang ganda ng ano. Ayun, oh. Ayan. Ano oras na ba ngayon? Alas, ano oras na ngayon? Ah, uh, four thirty ng hapon. So, nakikita nyo guys, kami lang ang tao. <laughs> O, di ba? Nakakatuwa. Narentahan namin tong buong beach resort na to. Lahat ng natatanaw nyo. <laughs> Ganda. So, yan. Wala na siya. Abandoned na ano dahil. Maka-abandon tayo baka mamaya.
Abandon ko dyan, mamaya barilin.
<laughs> Wala na talaga totally. Ayan, no. Maganda din.
Hindi, meron din siguro siya, yung mga cottages na yan.
Ang cottages na lang. Okay. Lumabas muna kami mga beshi. Bibili kami ng merienda at maghahanap ng pang-ulam mamayang gabi. For dinner.
Batangas?
Merienda namin habang kami nagkakape. Fishball and burger.
Dahil taghirap.
Dahil taghirap ang buhay ngayon. Tapos ang sarap ng fishball dito, dahil no?
At ito ang ulam.
Lasang-lasang isda, no? Compare mo sa ano? Ba't ganun? Or iba ang brand nito?
Ito ang burger dito. I think masarap din to. Sarap ng fishball nila eh. Guys, alas five thirty na ngayon ng hapon dito. So, walang katao-tao talaga. Ayan. Ha? It's a private resort. Private. So, meron isang tao dito. Ayan. Ay, kala ko umuwi na kayo. Pwede ko ba siyang i-ano, Day? May pasok kayo bukas, ano? Kapatid mo siya? Mag, ano sila, Day? Friend sila. Saan ka umuwi? Ha?
Layo pa po.
Ha?
Layo pa.
Malayo pa. May lalakad ka lang. Diyan lang siya. Diyan lang. Day, huwag ka maingay. Bulabog ang mga isda sa mga bunganga natin, Day. Ayan, nahuhuli sila baklay. Ay, na yung isa si Kuya. Ay, parang iiikot siya na. Oo, maraming ano yan.
Oh,
Ala, oo nga.
mo?
Oh my gosh. And, ala, oo. Hala. Ang dami. Ang dami pala isda dito. Grabe, no? Marami kayo nahuli, Kuya, pag isang ganyanan? Ah. Nahiya si Kuya. Hindi ko na ibibigay si Kuya. Yan, dumadami na yung mga tao kasi nagkaano sila nahuhuli ng isda. <laughs> Ayan. Ayun yung isa si Kuya, magsasalubong sila. Para, oo, meron silang muse na nakiki...
Wala silang mayroon.
Meron silang mayordoma, ayan. Magsasalubong sila kasi, eh, parang iko-corner nila isda, Day, no? Naawa na, na, Day, na, Day. Beshi, naawa naman ako doon sa bata. No?
Ha?
Naawa naman ako. Kawawa siya, ano, wala siyang, ano, kamo kahit gabi na siya umuwi, okay lang.
So, pero ang liit niya, ano?
Sayang ay baka makahuli.
Maliit nga siya, Day. Kasi ikaw ba naman, walang nag-iintindi sa'yo. Ayun na siya, oh.
Ayun na, oh.
Kaya nga, ayan na siya. Tingnan natin. So, ayan. <laughs> Ha? Ayan na natin. Ayan na, magsasalubong. Alas sais na ngayon, mga beshi.
Ulam na inda.
Ayan. Ayan, ayan na. Parang ang dami ah. Parang maswerte kaya ata, Day ah.
Dapat sa loob ay.
May nakita ka na ba?
Oh, ano yan? Ay, ano siya eh. Anong tawag sa atin yan? Ano? Di ba may tawag sa atin yan? Yung mahaba na yan, oh. Di ba kinakain yan?
Hindi ko alam.
Bala, banaba yan, di ba? Banaba ba? Kinakain yan eh.
Day, lumayo-layo ka muna kasi wala pang ano, nahuling isda. Doon ka muna, baka ano. Layo-layo muna, be.
Tigasin eh.
Ah, pero ang dami kanina, ano? Nakawala na sila. Ayun, ang dami. Oh my gosh. Saan? Tumalon. Naglalabasan naman. Wala pa?
Bilis.
Sabi ko sa'yo, lumayo-layo ka muna dahil baka sakaling ano eh. O talaga.
Wala, wala nga, ba't wala? Ayun na, oh, nalabas.
Marami yan. Ala, tumatalo ng mga isda. May ano sila. May ano yung may pakpak. Parang patang.
<laughs>
Nako lang, <laughs> bakit tumatalon? <laughs> Ba't wala? Parang sa atin dahil sigay. Oo, yung ginagawa ni Papa dati.
Sigay,
Sa ilog naman yun sa atin. Nga. Tanungin natin sila kung ngayon lang.
ayun na isa.
Saan? Sabi ko parang meron eh.
Kuya, kayamanan mo na yan.
Nasaan na? Saan? Saan? Nasaan?
Ay, kawang na.
Nawala? Ay, wala. Wala nahuli. Isa pang round. Baka sakaling ano. Siyempre kahit umulan, i-video pa rin natin mga sarili natin. <laughs> Oh my God!
It's raining, it's raining.
Oh, laki.
It's raining.
Ano? Pero ang, ang, dahil ang sarap maligo pag umuulan. Neng!
Baha kami na eh, gabi na.
Saan ka uwi?
Ay, kukunin niya yung tsinelas niya.
Ah, tsinelas niya. Ay, dyan ka?
Diyan sila daan.
Diyan ka dadaan? Bawal ata dito eh. Pwede ba dito? Oh my gosh, kawawa naman si... Ano sisiga? Oh my gosh.
Bili na tayo ng ano.
Aray ko, teka lang din. Hmm. Ah! Ay, ah, bibigyan mo nga.
Wala, wala akong Maria.
Teka lang ha, wait lang. Guys, dito kami sa bahay na to. Ayan, ito ang loob niya. Ang ganda. Sobrang linis. Ayan, madumi lang kami. <laughs> Tapos, may ano siya. Nakakatuwa si nanay guys. Nakausap namin. Meron siyang, meron siyang libreng ganito mga, mga dayo. May libre na rin toothpaste. Ayan. Ayan lang. Nakakatuwa yung accommodation ni nanay. Ah, for only two, two five to die, no? two five.
Tapos ito meron sa baba, kaso magulo. Ayan. So, mga beshi, ah, ano ngayon, kami lang yung tao dito sa buong resort. At sobrang linis ng accommodation nila. Bukas ipapakita ko to. Ang isang cottage ay five hundred, ang entrance twenty pesos. Napaka sobrang ganda, may libreng uling. Mas nakakatuwa yung accommodation niya. Nakakatuwa siya. Tapos ang bait-bait ni ang bait-bait ni nanay, yung may-ari. Talagang very accommodating siya. Malinis, malinis siya. Sobrang linis. Ikaw na lang ang mahihiyang ano. Ayan, may mga cottage. Tapos eto ay, eto, may lutuan sila. Tapos sabi niya meron daw siyang libreng uling. Kaya nakakatuwa. Ayan, mm. May libre daw siyang uling. <laughs> Hmm, di ba? Tapos ayan, lutuan. May lababo din dito. Kaso gabi na kasi. Kasi baka bukas maaga kami umalis. Ayan, sila ate nasa dagat. So may pa-flower din si nanay. Ayan, ito daw yung ginagawang uling ni nanay. Um, panggatong din. Libre siya, yung panggatong. Actually, nakakatawa si nanay. Ayun lang. Tapos kumikidlat-kidlat. Kumikidlat-kidlat. Yan. Kami lang talaga ang tao dito. <laughs> Mga beshi. Teka, kumikidlat-kidlat. Tingnan natin yung ano. Diba? Oh my gosh! Oh! Abangan natin yung ano. Parang, parang maganda yung kidlat. Abangan natin yung thunderstorm. Nasa dagat. Abangan natin yung kidlat. Ay, napakaganda kasi. Oh! Oh! Ayan ang kidlat. Yan. Yeah! Oh! Hala, day! Ang ganda ng kidlat. Nakita kayong dalawa. Oo. Ayan, oh! Oh my God! Oh my God! Oh my graciousness! Sige lang! Baka... <laughs> Nakakatawa kayong dalawa, day. Wala, ang ganda, day, nung ano nyo. Dalawa kayong kita. Sige, Ryan naliligo. Oh! Oh my goodness! Ang ganda! Nakakatawa, day! Ala, ang ganda! Day, diyan ka lang! Ang ganda, day! <laughs> Oh my gosh, ang ganda!
Parang ano, oro, oro. Sige, sige.
Oo, so ayan guys, ah, uh, good morning. Pero kanina pa kami nagvi-video. Ano, titingnan namin yung mga isda kasi may mga lumalaot daw, ah, nagbibenta na sila. Galing na sila sa gitna ng dagat. So ngayon, ibibenta na nila yung isda nila. Kaya bibili kami kung ano isda ang nakuha nila. Come here na! Dali! Ayun na pala yung mga bibili. Kasi lalako nila.
Nahiya ako mag-video. Baka ano, ayaw.
Siguro eh, kung pupunta ka
Baka ayaw nilang mag-videohan. Baka I'm invading their ano, privacy. So, pa, pa konti-konti lang. Ayan tuloy. Wala kaming nahuli mga inday kasi ano. Nasa isang, nasa isang bangka daw, sama-sama yung huli nila sa isang bangka. Nandun pa. Yun. Pag marami daw, kanya-kanyang dala. Pero pagkakaunti sa isang bangka nila nilalagay. Day, ang linaw na ng dagat, oh. Ayan na sila, guys. So, pinupuntahan na sila kasi papunta, uh, dumating na yung ano, bangka na may dalang ano, isda daw. So, bibili kami ni ate. Ayan, habang naglalakad-lakad kami with matching coffee. Ayan. So, magkakape tayo. Uy, ayan na sila! Oh my gosh! Day!
Magellan's, ano, Magellan's Expedition.
Expedition! Or si ano? Yung isa, si MacArthur.
Landing in Homonhon Island.
Si MacArthur, <laughs> Day.
Ay, landing in Naujan, Oriental Mindoro.
Ah, ah. Oh, ang dami nila. Oh, 'di ba? Nahiya ako mag-video kasi syempre nahihiya din sila dahil so ayun na yung mga mamimili. Yan na. Ayun na si ate, bibili din siya ng gulay, ay ng isda. Oh, 'di ba? Anong isda bibilhin mo, ate? Ay, hindi, <laughs> hindi. Ah, baka bibigyan niya lang si ano eh. Ayan na siya. Nagkakagulo na ang mga ano, madlang ano, kapipulan. Ah, sige. Hindi na akong gi-video din, baka nahihiya din. Ay, nakakatawa sila, oh. Tuwing umaga ganyan sila. Oh. Yung maliit. Wow.
Kahit maliit na pwede mong iihaw eh.
Oo, masarap yan. Nakakatawa. Ang ganda. Ah, kanya-kanya sila ng ano. Iaahon na ang bangka. Yan ang sinasabing bayanihan. Nahiya ako ngayon. Oh, ang dami isda niyan na. Yun, yun na. Yan ang isda nila, day. Yan. Nakakatawa. Dahil nakakatawa din tumira dito, no?
Galing din ano.
Ito.
Pili na lang ang ano.
Ano yan? The aftermath. Kami ay pauwi na. Balik na lang ulit tayo sa summer na, day. Kung ano, no?
Ayun, walang katao-tao din. Walang katao-tao, be. Sino nga ba naman ang normal na tao, no? Ah, hindi.
Magsuswimming. Uy, suspended na ang klase sa ano ha?
Ah, hindi. Sa Cavite din?
Hindi. Batangas kanina nakita ko. Ewan ko kung sa Cavite ngayon.
Bakit?
Ha?
Bakit? Ayun, walang katao-tao din. Walang katao-tao, be. Sino nga ba naman ang normal na tao, no? Ah, hindi.
Magsuswimming. Uy, suspended na ang klase sa ano ha?
Ah, hindi. Sa Cavite din?
Hindi. Batangas kanina nakita ko. Ewan ko kung sa Cavite ngayon.
Bakit?
Ha?
Bakit?
Siya ano, maliguan yung dagat.
Saan ba ang araw, Day?
Ayan oh.
Yan mismo.
Ayun na, padaong na sila kuya oh.
Saan?
Ayun.
May tao, Day, oh. Si Manong.
Meron doon? Saan? Wag na?